Paps. Naka 448. Apat na booking. Good morning, good morning mga paps. Araw ng linggo, paps. Subukan natin bumiyahe araw ng linggo. Lumabas tayo alas 9. Ginanahan tayo lumabas ngayong araw ng linggo. So, nandito tayo ngayon sa ano, sa Global. Global City, sa may Taguig to, BGC. Nakakaapat na booking tayo mula kaninang alas 9. Ito bye, ito, pakita ko sa inyo mga paps. Ayan paps. Naka 448. Apat na booking. Nagsimula tayo nakakuha ng booking alas 9, 9:38 kasi lumabas tayo alas 9. Sakto mga kalahating oras tayo nagantay. So ito yung kinita pa lang natin sa apat na booking, 398. Bakit naging 4? Tingnan natin kung may pumasok na incentive eh. Ayan pala, may 50 na ano, 29 kahapon. Nakakuha tayo ng 50. Daily incentive. Nabigyan tayo ng 50 kaya umabot siya ng 400. Ayan o. So ayan paps. Alas 11 pasado. Tingnan natin hanggang hapon kung magkano kitain natin mamaya. Mga paps. Maghapon tayo. Mga siguro hanggang basta may booking. Alas 3, alas 4 siguro. Bahala na mamaya. Paps, ay naabot na tayo ng alas 6 pasado. Alas 6:15 na. Nandito na tayo sa Sandigan. Galing tayong Parañaque. May naging pasahero ako papuntang Parañaque kanina. Kala ko hindi Parañaque yon eh. Tapos, pagdating Parañaque, nag ano na ako, destination papunta rito sa Batasan. Nakakuha naman ako ng booking. Yung destination ko, dalawang beses ko nagamit. Tapos na Diliman. Tapos pagdating ng Diliman, inulit ko. Pangalawang open ko ng destination. Pagdating sa Diliman, may nakuha ko papuntang Heart Center. Pagdating ng Heart Center, papunta rito, wala na. So ayan, naka-destination pa rin ako. Ayan oh. Naka-destination pa ako. I-off na natin to kasi malapit na tayo sa bahay.
Ayan. Naka-off na ang ating apps. Inabot na tayo ng alas 6. So, ayan, tingnan natin kung magkano kinita natin. <laughs> Naka 1-3 pa rin tayo. Lumabas tayo alas 9. Kahit paano naka 1-3. Nagkaroon tayo ng mga aberya kasi kanina, pahinga tayo ng tanghali eh. Pero okay na yun. Naka ilang booking tayo? O, 14 booking. Ayan, oh. Ito yung papuntang Parañaque. Tapos pabalik. Tapos Diliman. Tapos ito yung last na booking natin, Heart Center. So ayun, Paps. Araw ng linggo yan, araw ng linggo. Lumabas tayo yan, mga alas 9. Karoon tayo ng booking. Ano na, pasado mag-alas 10 na eh. Karoon tayo ng booking, ng unang booking. Ayun lang, mga Paps. Good luck. Gagawin ko naman ngayon, Paps. Hanap ako ng makainan bago ako umuwi. Kakain muna ako bago ako umuwi sa, siguro parisan na naman to. <laughs> Bahala na kung saan ako kumain. Good luck.